sa ako manapod guys. O, no, oh, marami akong derisyon, guys. Oh, okay. Kani pa sa kanay, jud ni Ani dito, guys. Ito sa historical building sa San Jose. So -si. Yes, guys. And Ana ang iyang view dito. Palasyo siya, siya, guys. As in palace. Kung asa nag-stay si King Frederick ba guys? Kung ka nice ka ayo. pa na maong hagdan guys. Grabe pa na kadagan ng hagdan. Ay haka makaabot dito sa palace. Sa king. Yes guys. Old palace ni siya guys. Sumarap to. Bye bye mama. Chup chup. So. Lahit na nga windmill huh, guys. Ha uh, guys ha. Ika na may isa, isa ka palace. Ika okay, na ka palace guys. So. Kanina ada. na Kanina uh, information. So, mga anak windmill. Uh, so, windy. Kanina uh, isang oh, anak ni Anak Yeah, very nice. Oh. <laughs> oh. We so go up there, huh? The windmill. Can't too I don't know. I have to yeah. It's free. This is very very nice. So windy here, guys. So really windy, windy, and I love it. Even it's hot. It's the mm -hmm. So more guys. Bye bye, momo, chuchu. So na kami dari karol. Is, diba? diba? Yeah. Yeah, I na windmill dito sa taas, guys. And windmill ang uh, So, nag-grind ya ang yung himo of flour. So, na, nag-grind sila to This make is a flour. A, a This is a mill. This is a mill oh flour. O, ganoon, guys. Himo ang windmill. Naging sila flour. Kadali lang. Naging sila flour, guys. so see, si, see, si, see, si, see. Si. Yeah, I will do that. Oh, where is the flour? O, na po dito dito sa taas. Okay, and following him. Ha? Huh? You can let us... Can we up? Go up? Okay. Okay, so, oh, guys. no, no. Oh, no. Ang nagtuyok sa windmill. Ang windmill. Nagtuyok dito sa taas mo siya guys naghimo of flour itong sa ubos o na flour na guys sa top yes oh, oh, oh sumak na to, guys ay oh. bumachup so it, guys ano sa ano ano Oh, oh, oh Yes, is not allowed yeah, on the end the it's also not allowed there's also a stop oh, we we oh, yeah, nice. yeah. at the end yes <laughs> wait. Wait, wait, I will show also a little bit the area. Oh, look, there is park, and you can see the small.

It's a maize, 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 maize. M A Z E. Ah, maize. Maize, yeah. Okay. So I could see the whole, the plantation. Uh, yes, for fruits oh. for the king. Okay. Here are his fruits. What, he... kinds of, what kind of fruits? Oh, oh. everything oh. of fruit. What he like? Okay. Cherries. Uh, apple peaches? Not not peaches. uh piece. yeah Wrong direction. Wrong direction. Wrong direction. There we have to go there. Okay. So much, guys. Bye, bye, momma. Tinoot, guys. today. So it's more than running ni Amu buhaton karon, guys. Ni Jerboard. Yes, guys. Guys. Ano na naman si Baktas? Ako kay ni siya ng lugar, guys. Is the garden daw ni sa Prince or King? Yeah, it's the garden of King. It's not the garden for a Prince. <laughs> it's the garden of King, guys. Oh, doon na ka, doon na ka pala sa mga tanikamu. na ka pala. Okay. Doon na ka pala sa mga We don't need so long. Oh, time. wow. We'll go first to the key or we will walk. Okay. No problem. no problem. No problem. That is the no. new palace. Mm -hmm. I that is where we want to Yeah, the roof that we see right now? Mm hmm Wow. So much guys upwapu ka a view place. Oh garden down is a king. What's the name of the king? What's the okay. name? Frederick the second. Frederick the Great. Frederick the Great II guys. Oh, yeah, yeah, yeah! Look how garden. Okay. map, nope. guys. Wow, babe! Look how nice Oh, guys. This is Chinese tea house. Oh, nice, sure, guys. Look kana, kana. Yeah. Chinese tea house. Hello. Hello. Mm. -hmm. kita na ang ticket, guys. Hello! Yeah. <laughs> oh, na nice siya, guys. Ang entrance sa Chinese tea house. Can I scan Yes. Oh. Pero, di ka pwede mag-tigil, guys. Ah, uh, ko na lang ni siya. One of the tourist destinations na lang niya. siya. guys? Oh. Oh. Oh, oh, oh. guys. Oh, mm. Siya. Oh. One of the tourist destinations ano na lang niya. siya. maka ka guys para magbalik ka ticket. Same sa ticket nga mong ipalit atong sa palas. Mm, ano siya. siya? guys? guys? Oo, oh. okay, mga nice kayo, na, oh, look at that, oh, mga mm, teacups, teacups, and, oh, special oh, guys, sumulat to, babay bye mama, chug-chug. again. <laughs> sumulat po guys, lahi na po din na palas ang aming ariyan, aming ibaktas, 3 kilometers. So, magsugod ng tagbak. guys, no, gumawin namin siya sa new alas ni King frederick Week. The second, uh, monet entrance dito pa guys. Or, actually, dinin siya entrance yun sa likod niya siya sa palace Uh, sa new palace So, super grabe guys kapag nice ang ilang design ang ilang okay. part okay. as in it's dagang tayo eh, mag rendery guys mag bike mag walking daghan ka ayaw tourists as in the income good sila guys ang um, entrance ani guys is 1,500 each um, sa oil na siya and then the shrimp into the so, rest right, so exercise kahit ka guys kung ano hindi ka kasi hindi ka pagbakas so eh, labot na naugtan ka sa tanan na mong gituyukan dali sa heart sa so, mula to bye bye sa so, umano pagsag guys o oh, money ang likod sa new palace ni king frederick the second. Oh, sa likod pa lang na siya, guys. Grabe ka the best ang mga kuan niya, guys. Kanang mga artifacts niya or kanang iyang mga Kanang iyang mga kuan din na ba mga um chode guys. As in kanang mga bato-bato mga statues. Grabe ka daghan. As in, gipalibot na siya sa building. Uh, one don't actually mga gods and goddesses down na show guys going statues the are mm as in super nice amazing building as in zopa so super so many but guys sometimes wala happened wala pa ang oras na mo para mo sulod dito sa New Palace kani at bang ni siya sa palace guys sa New Palace actually kani karon Potsdam University na ni siya pero before tong active pa or buhi pa si bring, si King Frederick Frederick kitchen gid ni niya guys katong unang building dito kitchen dito magluto ang mga kusiniran yung kusinero, dito tanan i-prepare ang ilang mga food, ang mga tao dito sulod sa palas. Yes, guys, kanang doon na siya ka-building nga ga at bang. O, kadtong dito sa pikas o katung Permero, mauna siya ang gihimo o kitchen, andong isa kitchen daw to, tas kanang sa pikas, um, din na, basta tanan di gipang prepare, siguro, mga, kus, mga kuan guys, mga singalan ani, ah, uh, labhanan and anything, nga gipang, mga, ipang prepare nila para dito sa, palas ka kanang atbang din nga palas, so mara to, bye, bye momo, chuchu, so, niabot na ang among food, Ito, oh. wow, wow, gaaso-aso pa guys, what is this? Batura. Batura. Indian food ay ni guys, namin sa Indian restaurant. Oh, kung i-order soup. Mm. Siya guys. oh, look at that. Gaaso-aso pa so guys. is a sizzling. Is it sizzling? Yeah. Yeah, it's chicken. Yeah, Chiqui sizzling chicken. chicken. Mm. So guys, mo panihapon. Panihapon na namo guys. Actually, lunch and panihapon na namo. Yeah. Lunch and dinner. Yes, tumnaw ni hapon. Tumnaw ni hapon, mm -hmm. guys. <coughs> ano na ang play sa mga sa Oman, Iwatch, and Indian Western. Very young. Can you <coughs> hear the sound? <coughs> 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 yeah. Oh, mm, soup ang ako. Pero mukhaon po, ano? Oh, gaso, gaso. Oh, so yummy. <coughs> so, mana siya? Bread na siya, guys. Batura. Bangago na siya ni ko. Bangago. Guslo mm? si, ah, uh, bangat na. Sumula na. Bye-bye mo, -bye, bye chup-chup. So, mga pag guys. Hindi kami nag nag nang naglaam na po ni Jerbo. Hindi pang gulong so, kanil. So, tugnaw kayo karunggal, guys. mag-inom sa kubil. It's always the beer is really very lamig kaayo here in the Germany.

nó mhm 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 Sawsaw sa sabaw. It for one day in yogurt. Wow. Mmm, mo na guys. Very soft. Mm. Ano yung pagkaon ako ginaunan niya pati lawon mo na ang kong kuna ay hilo ang yung taon, ako ang una na ma-hilo. Mm. They, they put the chicken in, in yogurt one day before. Mm. The yogurt made it soft. Hindi kayo guys.